Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Bilang paghanda para sa ligtas, maayos at mapayapang paggunita ng mga yumaong mahal sa buhay, ngayong undas ipinababatid ng pamahalaang lungsod ng Santo Tomas ang ipapatupad na rerouting plan patungo sa Poblacion Cemetery at sa San Joaquin Cemetery. Layon nito nga matiyak ang maayos na daloy ng trapiko at kaligtasan ng lahat ng mga bibisita sa mga sementeryo ngayong undas. Hinihikayat ng pamahalaang lungsod sa pamumuno ni Mayor Attorney Art June Marasigan kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod na maging maingat ang lahat, disiplinado at laging handa sa paggunita ng undas. Samantala sa lungsod ng Tanauan, bilang paghanda rin sa darating na paggunita ng Undas twenty twenty-five, ipapatupad din ang traffic rerouting partikular sa mga pangunahing kalsada sa lungsod kung saan matatagpuan ang lokasyon ng mga sementeryo. Inabisuhan din ang lahat sa posibleng pagbigat ng trapiko dulot ng pagdagsa ng mga Tanaueño nga bibisita sa mga sementeryo. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.